Si Pagong at si Matsing. Muling isinalaysay ni Danilo Consumido at muling iginuhit ni Hubert Fusio. At ito ay ginawang libro ng Adarna House. Umpisa ko na mga bata. Isang araw, namamasyal si Pagong at si Matsing sa tabing ilog. Nang makita ni Matsing ang isang nakalutang na puno ng saging. Sabi ni Matsing, "Pagong, Pagong, tingnan mo!" Itinuro niya ang puno ng saging. Tanong naman ni Pagong, "Alin? Ah, ah, ang langit?" Nagtawa ng malakas si Matsing. <laughs> "Kay bagal mo na, bulag ka pa!" Sabi ni Matsing, "Iyong puno ng saging ang itinuturo ko." Sabi ni Pagong, "Oo nga ano, halikat kunin natin." Nang makuha ang saging ay naghati sila. Hep, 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 hep sa ating paghahati. Ako muna ang pipili, sabi ni Matsing. "Bakit naman? Ako muna kasi maliit naman ako," sabi ni Pagong. "Hindi maaari. Ako ang nakakita, kaya ako ang unang pipili." Yun ang sabi ni Matsing. At hinati nila ang puno ng saging. Hinati yung saging nasa dalawang bahagi. Kinuha ni Matsing ang bahaging may dahon. "Mas maganda ang nakuha ko. May dahon na kaya madaling mamumunga," sabi ni Matsing. At sa may kakahuyan siya nagtanim. Kinuha naman ni Pagong ang bahaging may ugat. "Tiyak na mabubuhay ito kasi may ugat na," sabi ni Pagong. Sa tabi ng ilog, nagtanim si Pagong. Inalagaan ng dalawa ang kanilang mga tanim. Diniligan nila ang mga ito araw-araw at nilagyan ng pataba. Pagkaraan ng ilang araw, namatay ang tanim ni Matsing. Nalanta ang mga dahon at nabulok ang puno nito. Malungkot na malungkot si Matsing. Samantala, unti-unting nagkadahon ang tanim ni Pagong. Lumaki ito ng lumaki hanggang mamunga ng mga saging. Masayang masaya si Pagong. Malungkot si Matsing nang dumalaw kay Pagong. <laughs> Iyak ni Matsing. "Ay, Pagong! Namatay ang tanim ko." "Aba, yun lang pala. Huwag kang umiyak," sabi naman ni Pagong. "Tingnan mo ang tanim ko. Ang daming bunga. Tulungan mo na lang akong mamitas at hahatian kita sa bunga." Napalundag sa tuwa si Matsing. "Talaga? Hayaan mong ako na ang umakyat," sabi ni Matsing. Mabilis na umakyat ng puno si Matsing. Akyat siya. Pagdating sa itaas, lahat ng mapitas ay kanyang kinakain. Hala, kain, kain dito, kain, kain, kain. Hindi na niya binigyan ng saging si Pagong. "Hoy! Matsing! Bigyan mo naman ako!"
Sigaw ni Pagong. Tumawa na lamang ng tumawa si Matsing. <laughs> Balat man kong malinamnam, hindi kita hahagisan! Sagot ni Matsing. Nagalit si Pagong sa sagot ni Matsing. Habang kain ng kain si Matsing sa itaas, nilagyan ni Pagong ng tinik ang puno ng saging. Yung tinik, masakit yun pag natamaan ka niyan sa katawan. Pagkatapos, nagtago si Pagong sa ilalim ng isang bao o coconut shell. Busog na busog si Matsing nang bumaba sa puno. Pero bigla siyang napasigaw ng, "Aroy! Aroy! Aroy! Ang daming tinik! Lahat ng hawakan ni Matsing ay may tinik! Ah, Pagong! Magbabayad ka!" Naupo sa ibabaw ng bao si Matsing, kung saan doon nagtatago si Pagong upang mag-alis ng tinik sa kanyang katawan. Pero walang ano-ano, may biglang kumagat sa kanyang buntot. At ang sigaw ni Matsing ay, "Aroy! Aroy! Aroy!" Nang angatin niya ang bao, nakita niya si... si Pagong. Hinuli agad ni Matsing si Pagong. "Dahil sa ginawa mo," sabi ni Matsing, "tatadtarin kita ng pinong-pino." Nako, may kinukuha siyang parang uh, panluto. Sabi ni Pagong kahit na natatakot, Ah, uh, mm, abay, magaling! <laughs> Kasi pag ginawa mo yan, dadami pa kami at lalong sasaya. Oo nga ano, sabi ni Matsing at nag-isip. Alam ko na! Iluluto na lang kita. Iluluto kita hanggang mamatay ka, sabi naman ni Pagong. Ah, uh, lalong magaling! Pupula kasi ang balat ko at lalo kong gaganda. Ah, hindi. Ihahagis na lang kita sa ilog para ikaw ay malunod, sabi ni Matsing. Pagkarinig nito ni Pagong, sabi ni Pagong, "Naku, huwag mo akong itapon sa ilog. Huwag! Maawa ka sa akin! Malulunod ako!" Hindi pinansin ni Matsing ang hiling ni Pagong. Itinapon agad niya sa ilog ang kawawang si Pagong. Pero alam niyo ba ang nangyari? Pagbagsak sa tubig, biglang nagtawa si Pagong. <laughs> Ay, Matsing, kay hina mo talaga. Hindi mo ba alam na sa tubig ako nakatira? Napakamot na lamang ng ulo si Matsing. Tuso man ang Matsing, napaglalamangan din, sabi ni Pagong. O mga bata, dyan nagtatapos ang ating kwento, si Pagong at si Matsing.